Ito po nga muli ang uh, inyong lingkod si uh, Kuya Mamo at uh, muli po tayong uh, nagbabalik ano ho, dito po sa ating uh, YouTube channel. At uh, upang uh, muli nating uh, pag-usapan mga kababayan, mga kapatid, yung mga mahalagang uh, issue ano ho, na nagaganap dito po sa ating bayan. At uh, sa oras na ito mga kababayan ay uh, itatampok natin sa ating vlog ano ho, ito pong uh, pakikipagpanayam uh, nito pong si uh, Vicky Morales ano ho, ng uh, Channel seven dito po kay uh, Pangulong uh, Marcos, sapagkat uh, dito ay uh, pinag-usapan nila yung uh, patungkol pa rin uh, dito sa mga problema nga kinakaharap ng ating Pangulo ano ho. Uh, most likely dito po sa mga flood control project na talagang uh, dismayado ang ating uh, Pangulo ano ho, sapagkat uh, napakalaking problema yung uh, dulot ng mga taong uh, walang puso ano ho, at uh, talagang uh, nagkamal ng uh, limpak-limpak na salapi para lamang sa pansarili nilang uh, kapakanan. So ito po mga kababayan na yung ating uh, uh, audio uh, patungkol po ito doon sa interview ni uh, Vicky Morales. Pakinggan po natin.
You're teary-eyed.
I'm sorry?
You're teary-eyed? Are you teary-eyed?
Yes, because I'm very upset. No, because I see people having a hard time. And it, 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 it and they don't deserve it. Mabuti ba kung masamang tao yan? Dapat parusahan. Hindi naman eh. Walang ginawa yan kundi magtrabaho. Kundi mahalin ang pamilya. Ba't mo paparusahan? Para magpayaman ka? Yeah, that makes no sense to me.
Well, uh, mga kababayan, uh, bibigyan po natin ng uh, reaksyon at uh, opinion na ito pong uh, damdamin ng ating Pangulo ano ho, dahil sa pagiging uh, emosyonal niya noong uh, panahon na ito po'y uh, kinakapanayaman ito pong si uh, Miss Vicky Morales ng Channel seven sa kanyang uh, interview. Uh, ito po mga kababayan ay uh, kaugnay uh, dito po uh, sa mga problemang kinakaharap ng ating bayan patungkol po dito sa mga palpak ano ho, na mga flood control project. At uh, ayon kasi sa Pangulo, mga kababayan, wala naman daw pong kasalanan yung ating mga kababayang uh, nasa laylayan na sobrang uh, naapektuhan uh, dito po sa mga pagbaha. Ano ho? Uh, dulot po ito mga kababayan ng mga palpak na mga flood control project ano ho, sa paligid po ng ating bansa. At uh, nakita po mga kababayan ng ating Pangulo yung uh, paghihirap ng taong bayan sapagkat uh, ayon sa kanya walang kasalanan yung mga taong bayan dito sa mga nangyayaring ito dahil uh, sila daw po naman ay uh, nagtatrabaho lamang para sa kanilang pamilya. Dito mga kababayan, bumigay po yung uh, emosyon ng ating Pangulo at uh, ito nga at uh, tinanong ni uh, Vicky Morales kung talagang uh, siya po ay uh, naluluha uh, hinggil po dito sa kanilang pinag-uusapan. Uh, inamin naman niya mga kababayan sapagkat talagang uh, hindi niya talaga kayang tingnan na makita yung ating mga kababayan na laging uh, nagsasakripisyo sa tuwing uh, darating yung uh, ganitong uh, phenomenon, ano? Yung uh, sobrang uh, tubig uh, sa kalsada at uh, sobrang uh, baha na dulot po ito mga kababayan ng mga walang uh, pakundangang berdugo ano ho, ng uh, flood control. So ibig kong sabihin mga kababayan, ang uh, ugat po ng uh, problemang ito ay uh, nasa gobyerno din sapagkat uh, napakaraming uh, budget mga kababayan yung uh, nakalaan o ginamit na sa mga flood control project. Subalit uh, nakita naman natin na mayroong mga ghost project, mayroong mga palpak na mga proyekto na na-wash out lamang ng mga baha. So ibig sabihin sa kasalukuyan mga kababayan, ito po ngayon ang uh, pinagka, uh, pinagtutuunan ng ating Pangulo ano ho, na malaman at uh, mabigyan po ng sanksyon ito pong mga palpak na mga gawain ano ho, ng uh, ilan nating mga kababayan uh, nariyan po sa iba't ibang uh, departamento ng ating gobyerno. At uh, dapat talaga na sila ang uh, makaranas ng uh, hirap ano ho, na tulad po ng uh, dinaranas ng ating mga kababayan uh, nasa laylayan ng ating uh, pamahalaan. So, yun po mga kababayan, yung uh, nakikita nating uh, senaryo, ano ho, yung uh, damdamin ng ating Pangulo patungkol sa mga bagay na ito ay talagang uh, nararamdaman po ng ating mga kababayan uh, nasa uh, laylayan ng uh, gobyerno. So, tayo'y maghihintay na naman mga kababayan ano ho, ng uh, panahon kung uh, kailan ba talaga uh, makikita natin na yung mga taong uh, siyang ugat ano ho, ng ganitong uh, problema ng bayan ay uh, maparusahan at makita natin na dapat uh, sila po yung uh, makaranas ng uh, uh, pagdurusa, hindi po yung uh, ating mga mamamayang Pilipino sapagkat uh, sila po ay uh, nagtatrabaho lamang sa bawat uh, araw. At uh, kaugnay pa rin dito mga kababayan sa ganitong usapin, ako po ay uh, pabor ano ho, doon po sa panukala ng uh, uh, isa nating uh, senador, ito pong si Bato, na magkaroon po ng uh, death penalty yung mga plunderer dito po sa ating bansa, ano, at uh, upang uh, hindi man lang uh, maubos yung mga uh, magnanakaw dito sa gobyerno, kundi naman uh, mabawasan po ng malaking bahagi upang uh, tuloy na pong umusad yung ating bansang uh, uh, minamahal. Well, uh, ang uh, tanong dito mga kababayan, kung sasang-ayunan ba ito ng kanyang mga kasamahan, itong uh, kanyang uh, panukalang batas, sapagkat uh, magbabaon ito sa kanila dahil uh, wala itong uh, ibang pinatutungkulan ay uh, yung mga plunderer, na yung mga plunderer mga kababayan, dyan lang naman ito makukuha sa mga sa Kongreso dahil uh, sila naman talaga yung uh, uh, gumagawa ano ho, ng mga kapalpakan o uh, nanggaling din naman sa kanila yung mga insertion. Wala naman ito sa uh, ibang departamento kundi uh, na nasa kanila. So kung sakali man na ito ay uh, tuluyan pong uh, maging ganap na batas, ay uh, marahil ay uh, mababawasan uh, ng malaking uh, porsyento ano ho, yung uh, nakawan dito sa gobyerno, at uh, dapat uh, imantini na talagang uh, ipatupad na talagang uh, yung uh, batas na ito ay uh, may pangil. So sa susunod mga kababayan, uh, susubaybay natin yung mga ganitong uh, mga kalakaran, ano, itong mga ganitong mga panukala na ito na sana sa mga susunod na araw ay uh, magtagumpay para naman ito sa kapakanan ng ating ng bayan. So ito muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at uh, muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye at God bless pa.